Sa Nasipit, no? Sa Nasipit, ayun guys, pumunta kami sa kapatid ko, ano doon, no? Ayun doon, no? May mga ibon pa naman dito, lami pamarilan, pamarilan guys. Ayan, no? May mga pispan dito guys. Malayo guys mula sa amin. Napakalayo. Biyahe kami ng mga almost 1 hour. Wala pa man siguro din. Uy, sino ka? Uy, si Farm Girl. Grabe si Farm Girl talaga, oh. Kasama yung ano niya, nature lover dog. Dog. Nature. Ay, tamakin ng pita. Agay, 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 agay. Lako na. Ayun guys, yung mga motor namin guys, no. Pakita ko muna. Ito ko yung classic 250 ko guys. Yan guys. Vulcan Doro. Yan guys. Pamangkin ko ang pinapadala ko kasi doon kami sa isa. Yung 250cc ko. Yan guys, oh. Ayaw, hulami kay utang pa ni Motor Rider on my way. Ayun. Yan ang 250cc ko guys na classic Butsoy ang pangalan ko niyan guys. Tapos isang ano ko guys, ang motor, pinadrive ko ng kapatid ko, ang kasya yung mama ko at saka kapatid kong babae. Ayan, yun siya. Yan naman sa kapatid kong babae, sa kanila, sila Edgar nag ano, kasama yung anak niya. Ito sa akin yan. Ito, yung kapatid kong si Juan EC4 ang nag-drive kasama yung mama ko at sa kapatid. Ito naman sa akin, kami ni Farm Girl ng angkas, yung CRF ko. Ayan guys, yung CRF ko. So dyan lang yan siya parking guys, no? Ang problema nito kung may sasakyan, masabit ito. Dapat wala na rin siguro. I-atras ko lang saglit. Punta na kami doon, no? Ano guys, pispan siya. Ayun, pispan. Pispan. Nandito yung kapatid ko, nakatira. Yung si Raquel. Ayan. Aluwang ng pispan. Nature! Mr. Nature! Mahapdi ang paa ko, Tor! Tor! Yan na, na. Sige. Huwag kang umapak sa putik, ha.
Hapdi ng ano. Marami sigurong isda dito guys kasi napaka ano yung may kumakana ganyan ganyan yan. Siguro bangus ang mga laman nito. Sure, sure, bangus. Ang ganda dito guys, oh. Ayan, ganda ng ano. Ayan oh. Tabing dagat na rin din pala. Ang ganda ng bulaklak. Ang tuwanga. Yung ganda. Guys. Yan dito. May mga bahay guys, oh. Yan. Oha! Ikaw di ay na. Si Angel. Unsa may gipalit ni Angel? Angel! Anak ng kapatid guys ni anak ni Raquel si Angel. Ayan. Andun yung ano. Ayun na. Nandito na kami guys. Ayun, ayan na yung tubig guys, oh. Palaisdaan talaga siya guys. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Oh, palaisdaan yun. Ayun. Ayan siya guys. May maliliit na bangka guys, oh. Ayan. <laughs> Ah. Ayan, nasa mga kapatid ko guys. Laagyad migyad. <laughs> Ayun. Maganda dito guys. Maganda. Ayan. Nakman. Ayan. Ay guys, pauli na kami guys. Alas 3 na. Ang ganda kayo ng view nila din eh guys. Napakaganda oh. Oh. Kung bayaw oh. Shot-shot sila. Tana, kay manigweta. <laughs> Manigweta kabaw. Ayun oh. Daplin kay dagat. Guys. Nice kayo din guys oh. Oh. Ako ang dagat guys oh. Ano pa din eh.
Ayan. Ang laki ng fish pond dito guys. Ayan, ang ganda dito. Sa ano ng kapatid ko kasi tabing dagat talaga. Yung bahay nila <laughs> ano sa dagat. Ayan, fish pond guys. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ang ganda dito, ang ganda. Ayan. Napakaganda ng view. Ito daw dito ang laman guys, bangus. May mga ibang isda. Lukon, may lukon pa. Ayan. Ang ganda. Saka may mga puno ba? Ganda ng puno. Ayan guys, oh. Dagat yan siya guys. Hindi yan ilog, dagat. Ayan sila. Ayan. Yun. Kapatid ko si Raquel. Ayan si Raquel, ang kapatid ko. Ayan. Pauwi na kami guys. Si Carmen, si Raquel. Uwi na kami. Dan, uwi na kami ha. Tupuhon. Oh. <laughs> Tan na.
Oh, sige, bye.
Sige. Ayan. Uwi na kami guys. Oh, ang lalim ng dagat. Ayan. Pilapil. Ayun. Uy! Pasayod. Karakan kayo.
Si Nature guys, oh. Nature! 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 Putik nature. Uy, makatulog siya sa pitadat. Dat, makatulog bigyan sa pitadat. Ah, di man, tanawa, perting tapuka. Kapita-pita, gigala na karon. Mula sa amin guys, malayo siya. Dadaan ng dalawang tatlong lungsod. Magmula sa Gingoog, Magsaysay, Carmen, at saka Nasipit. Ito, Nasipit. So, medyo malayo siya talaga. Ayan. Ito na yung mga motor na nakaparking. <laughs> Ayan. Ayan mga motor. Ayan. Ayan. So yun guys, no? Thank you, thank you.